Magdadagdag pa. Dito yan. Wag kasi ang inaano ko, wala tayong tubig. Nahihirapan ako sa paglinis. Kaya kailangan pagka ano, kunin nyo na yung alamang. Ayoko na mga iwan-iwan dito. Ang hirap ng tubig. Napakahirap. Ba't parang ang dami ngayon?
Yeah, para may paninda kayo. Pwede yun sila magpatulog.
Akin nga.
Para wala nang problema sa ano.
Matulog na. Ayan na ang aming alamang, oh.
Tago ako kay Tet.
Tago kay Tet. Tago kay Tet.
Tago-tago pa kayo dyan.
<coughs> Oh guys, time, time.
Meron.
Oh, ayan pa mga vendors. Oh, say hi. Say hi.
Hello, guys.
Guys, oh. Time for alamang. Oh. Ayan pa ang boss namin. Boss, hi naman dyan, boss.
Hey.
Hello.
Hello. Yung amo namin, nagtatakal.
Ayan ang aming vlogger.
Vlogger.
Hi naman dyan.
250 sa akin, hi.
Ayan sa tabi mo.
Si Moko, hindi mo nasama si Moko.
Ay, te. Facebook naman dito, te, oh.
Patulog kayo. 500 sa akin eh.
Ganun kayo, para bukas ng umaga may paninda kayo, hindi kayo nawawalan.
Hi.
Kailan ka?
Hi. Babs, hi naman dyan, Babs. Ay, nako.
Wala, hindi ka luluwas ng umaga?
Lumayas na.
Tayo kasi may pamapatulog sila. Pati hindi
Wala. Wala kang...
Uy,
Nakuha na nila Ate Bernadette.
Oo, kaso hindi ko tulad magiging karga
Eh, guys, kalahati na yan.
Kay Ate Bernadette tsaka Ate Lydia.
Hindi kasi talaga kakarga kayo.
1, 2, 3, 4,
Hindi, alam mo meron pa sobrang pwede kayo kumuha.
9,
Kapag kulang meron pa doon, hindi ko nadadala.
Guys, hindi mo nilagyan ng yelo yung ano ko, guys.
Ano, BP? Sa ano?
Tet, bigyan mo na lang dyan si Mokong, Tet.
Teka lang, teka lang ha. Mayroon may susubra. May susubra, may susubra.
Di ba nag-order sa'yo yun?
May susubra dito.
Oh, may pulong-pulong po sila.
Order ko eh.
500 sa'yo, sa'yo, ganyan, 250. Sige.
Tayo mo pa magkalahati, te Ebo.
Dito muna kayo kapag
Guys, yung vlogger namin, oh. Busy siya magtakal ng alamang.
Sa inyo, labas sa inyo, dalawa.
Dito na, kalahati ah.
Bigyan niyo yung ano,
Shout out. Shout out, guys.
Bibigyan ko kayo.
Uy, sakto na ba yung akin?
Huwag kayo mag-alala.
Baka mamaya kulang yan, ah.
Ito yung
Ayusin mo, guys.
Pastry, meron.
Oh, meron. Ay, hindi. Wala. Si Jackie. Wala.
Mari, ano?
Antayin niyo yung isda. Saglit lang, antayin mo isda.
Ah?
Saglit lang. Huwag muna kayo magmadali.
Ay, guys, may libre tayo isda ngayon.
May isda dyan.
Huwag kayo muna nga alis.
Ube, nagtitinda to ng isda.
Ito muna, bigyan mo na.
Iba ang libre. Ay, ibang libre.
Sige, sige, sige.
Wala na kami.
Sige, sige, sige.
Nagkakaabutan po dito.
Huwag muna kayo umalis kasi yung isda kunin nyo.
Walang alamang yung kanina nung
Wala alamang doon tayo.
Wala. May tira daw yung konti. Pangit na alamang nun kasi inabangan talaga ng umaga.
Ayusin mo guys. Bilisan mo guys. Baka malakalayo yung datong ko guys.
Pang umaga.
Mamadali to, nagmamadali.
Tira yung ganyan.
<laughs> Magpapakain pa ako ng aso guys.
Alamang yun, tira lang yun.
<laughs> O ano.
Mas maganda yan.
Finish na guys. Guys, finish na. Oh.
Ako na lang Papalo ko kay Dario.
Ako na lang
O ngayon,
Aso ko guys.
ito isa.
Ko pa guys.
Isda ko.
Ito, bigyan mo sa kanila yan. Dalawa daw sila eh.
Sino?
Ito, yung dalawa smiling.
Maylin, sa inyo na to, isa.
Ayun o.
Oo.
Oo, sabi niya
Ah, kunin mo na, bali dalawang timba sa inyo.
Patulog namin yan eh. Pampatulog namin.
Okay mo na. Para lahat maubos. Oh, may tira pang 375. Sino magtitinda?
Ano?
Bigay mo yan doon kay Dalia.
Ay, oo nga pala.
Babagot-bot yung kahapon, di mo binigyan.
Dali mo dito.
Huwag ka nga doon ng plastic.
Binigyan sila kumagi doon eh.